Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa channel na ito. At kung hindi naman magiging abala sa inyo and not too much to ask, please consider subscribing to this channel. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakamadalas na abnormalidad sa heartbeat na aming nakikita at hindi lang ito sa Pilipinas. Ito, ang atrial fibrillation, ay ang pinakamadalas na heartbeat abnormality na irregular na heartbeat na nakikita sa mga pasyente sa buong mundo. So kung gusto niyo malaman kung kayo ay at risk na magkaroon ng atrial fibrillation at kung paano natin ito pwedeng maiwasan, tara, samahan niyo ako sa video na ito. Ang atrial fibrillation ang pinakamadalas na abnormalidad na tibok ng puso na tinatawag naming sustained or pangmatagalan. In fact, sa buong mundo, 1 to 2 sa kada 100 na tao ay pwedeng may atrial fibrillation. Sa Pilipinas, noong 2003 and 2004, nakita doon sa pag-aaral na sa ating bansa, 2 sa 1,000 Pilipino ay may atrial fibrillation. At pag sila ay umiidad ng 70 or 70 pataas, ito ay nagiging 2 sa kada 100. Ibig sabihin, pag tayo umiidad, mas tumataas ang risk natin na magkaroon ng atrial fibrillation. Ang atrial fibrillation ay isang irregularidad sa heartbeat at ito ay nanggagaling sa upper chamber ng ating puso. Alam na natin, di ba, sa mga past videos na paliwanag ko na na ang ating puso ay may apat na chambers, dalawang kwarto sa taas at dalawang kwarto sa baba. Particularly doon sa kwarto sa taas, sa left side ng heart or sa bandang kaliwa, doon sa mga ugat sa likod nito, ang pinanggagalingan ng atrial fibrillation. Maraming sakit ang pwedeng magdulot nito. Halimbawa dito ay ang pagkakaroon ng hypertension or high blood. Ang pagkataas ng blood pressure na palagian na mas mataas sa 140 systolic or 90 diastolic ay nakakapagpataas ng tsansa sa pagkakaroon ng atrial fibrillation. In fact, isa sa mga ginagawa namin upang ito ay maiwasan ay makontrol ang blood pressure ng mga pasyente. Ang mga pasyente din na may iba pang sakit sa puso, for example, sila ay may mga baradong ugat sa puso, yung tinatawag na coronary artery disease na nakakaapekto sa daloy ng dugo sa puso, ay pwede rin magdulot ng atrial fibrillation. Yung mga pasyente na lumalaki ang kanilang puso, particularly doon sa kaliwa, tinatawag naming heart failure, ay pwede rin magdulot ng atrial fibrillation. In fact, sa mga pasyenteng may heart failure, hamak na mas mataas ang tsansa nila na magkaroon ng atrial fibrillation.
Sa ating bansa, madalas din na nagkakaroon ng problema naman sa mga valve. Sa mga bata, ito ay pangkaraniwan na gawa ng rheumatic heart disease. Sa mga may edad naman na ating mga kababayan, sa ating mga lolo't lola, pangkaraniwan naman, meron silang tinatawag na degenerative valvular disease. Ibig sabihin ng degenerative, pag sila ay umiidad, ay umiidad na rin ang valves at either ito ay sumisikip, tinatawag naming stenosis, o kaya naman ito ay sumisingaw, tinatawag naming regurgitation. May mga iba pa ring sakit, hindi lang sa puso, na pwede mauwi sa atrial fibrillation. Particularly yung paglaki ng ating thyroid na tinatawag na goiter. Yung mga pasyenteng may hyperthyroidism ay at risk na magkaroon ng atrial fibrillation. In fact, isa sa mga pinakamadalas na abnormalidad sa tibok ng puso na aming nakikita sa mga pasyenteng may hyperthyroidism ay ang pagkakaroon ng atrial fibrillation. Ang mga pasyenteng may sakit din sa baga tulad ng bronchitis, emphysema, ito ay bumubuo sa mga COPD or chronic obstructive pulmonary disease na pangkaraniwang nakikita sa mga pasyente or tao na malakas manigarilyo ay pwede silang magkaroon din ng atrial fibrillation. In fact, minsan nga, hindi nadidiskubre na meron sila nito dahil lang ito ay nadiskubre dahil irregular ang kanilang tibok ng puso at sila ay pinagawa ng mga laboratories at doon nakita kung ano ang sanhi nito. Yung mga pasyenteng may obstructive sleep apnea, may nagawa na akong video tungkol dyan. Sila yung mga tao na pag sila ay natutulog, ay malakas silang maghilik or parang humihinto ang kanilang paghinga at minsan nga para sila naghihingalo at bigla na lang gigising dahil hindi sila makahinga, sila din ay pwede magkaroon ng atrial fibrillation in the future. Bakit nga ba natin ayaw ng atrial fibrillation? Kasi ito, bukod sa mga simptomas tulad ng pananakip ng dibdib, madaling mapagod, pagkakaroon ng kabog or ng palpitations, pwede rin yung parang magaan or walang pakiramdam sa ulo, minsan nga nahihimatay pa yung mga ibang pasyente. Ayaw natin ng atrial fibrillation kasi bukod sa mga simptomas na aking nabanggit, pwede rin ito magdulot ng iba pang komplikasyon. At ang pinakaseryoso dito ay ang pagkakaroon ng stroke. In fact, ang mga pasyenteng may atrial fibrillation ay 3 hanggang 5 beses ang taas na magkaroon sila ng stroke kumpara sa mga tao na wala namang ganitong irregularity sa heartbeat. Kaya gusto natin itong maiwasan. Bukod doon, pwede itong mauwi sa heart failure or paghina ng pagbomba ng puso at pagkakaroon ng hospitalizations or laging pagkakaroon ng admissions or pagka-admit sa mga hospitals. Sa iba din, pwede silang magkaroon ng tinatawag na dementia or pagkaulyanin. Kaya kung ulyanin ang inyong mga lolo't lola, importante na ma-check kung sila din ay may atrial fibrillation.
Kung ating mapapansin, tulad naman nabanggit ko kanina, ang pagkakaroon ng hypertension, ang pagkakaroon ng baradong ugat sa puso, pagkaproblema sa valve tulad ng rheumatic heart disease. Of course, wala naman tayong magagawa sa edad, pero marami tayong magagawa doon sa mga sakit na pwedeng mauwi sa atrial fibrillation. At sa pag-iwas natin sa mga sakit na ito, ay maiiwasan natin ang pagkakaroon ng atrial fibrillation. Of course, ang pagkakaroon ng healthy lifestyle, ang pagkakaroon ng tamang timbang, ang pagkakaroon ng tamang haba ng tulog, ang pagkakaroon ng tamang diet, ng tamang blood pressure, ang pag-iwas sa mga bisyo, lalo na ang alak, tayo din ay makakaiwas sa atrial fibrillation. By the way, madali lang makita kung tayo ay may atrial fibrillation or wala. Kung tayo ay sanay na kumuha ng ating pulso, na ginawa ko na at dinemonstrate ko doon sa aking video, pag ang ating pulso ay irregular at wala sa timing, dapat ang ating pulso ay dug, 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 dug. Inyong mapapansin na ang ating normal na tibok ng puso ay regular at may rhythm. At ito ay may bilis na 60 to 100. Ang mga pasyente na may atrial fibrillation ay irregular ang tibok ng kanilang puso. Ito ay bumibilis o bumabagal. Dug, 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 dug. Ibig sabihin, wala ito sa timing at pangkaraniwan ay mas mabilis ito sa 100 beats or 100 sa kada minuto. So kung kayo ay nakaka-notice or napapansin ninyo ito sa inyong mga sarili, o kaya sanay kayong kumuha ng pulso, kuhanan ninyo ng inyong pulso, lalo na ang ating mga lolo't lola, ang ating mga magulang, upang malaman kung sila ay may atrial fibrillation at maiwasan natin ang mga dulot nitong complications. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klase ng video, please check out my channel. I will see you next time at abangan nyo ako sa aking susunod na video.